Sunshine Cruz, masaya sa buhay pamilya kahit walang karelasyon. Masaya si Sunshine Cruz kahit walang karelasyon. Ipinahayag ng aktres na ang kanyang buhay ay nakatuon sa kanyang tatlong anak kay Cesar Montano. Sinabi niya na bagaman mayroon siyang mga karanasan sa nakaraan, ang kanyang focus ngayon ay ang kanyang pamilya. Ipinakita niya ang kanyang pasasalamat sa mga magagandang anak na mayroon siya, at sinabi na kahit wala siyang bagong pag-ibig, masaya na siya. Naniniwala siyang aalagaan siya ng kanyang mga anak kapag siya ay tumanda. Bakit para kay Sunshine, ang mga anak ang pinakamahalagang bahagi ng kanyang buhay? Nanatiling magkaibigan sina Sunshine at Cesar para sa kanilang mga anak. Ang kanilang hiwalayan ay naging kontrobersyal at dati siyang nakipag-date kay Macky Mathay, kapatid ni Ara Mina, sa loob ng halos anim na taon. Sa usaping pag-ibig, nais ni Sunshine na panatilihing pribado ang kanyang personal na buhay. Sinasabi niyang hindi na niya gustong pag-usapan ang mga ganitong bagay sa publiko. Mahalaga sa kanya na ang kanyang mga anak ay masaya at tanggap ang sinumang magiging kasama niya sa hinaharap. Paano niya pinapahalagahan ang damdamin ng kanyang mga anak sa kanyang buhay pag-ibig? Marami nang natutunan si Sunshine mula sa kanyang mga nakaraang relasyon. Para sa kanya, hindi na kailangang ipahayag ang lahat ng detalye sa publiko. Alam niyang masalimuot ang pagpasok ng ibang tao sa kanilang buhay kapag naging tampulan sila ng atensyon. Kaya't nagpasya siyang kung meron siyang kadate, magiging simple na lang ito. Kung makita man sila ng mga tao, ayos lang. Kung hindi, ayos lang din. Ipinahayag niyang ayaw na niyang ibahagi ang kanyang buhay pag-ibig sa social media, lalo na kung ang kanyang kapareha ay hindi artista. Anong mga aral ang natutunan ni Sunshine mula sa kanyang mga nakaraang relasyon? Ipinapakita ni Sunshine na nakatuon siya sa kanyang pamilya at sinadya niyang protektahan ang kanyang personal na buhay. Pinapahalagahan niya ang privacy ng kanyang mga anak at ang kanyang sarili, na alam niyang nakakaapekto ang atensyon ng publiko sa mga relasyon. Ang kanyang masinop na diskarte ay nagpapakita ng kanyang dedikasyon sa pagbibigay ng matatag na kapaligiran para sa kanyang mga anak. Paano nakakaapekto ang kanyang commitment sa kanyang mga hinaharap na relasyon habang patuloy na nakatuon si Sunshine sa kanyang pamilya? Nananatili siyang bukas sa mga bagong posibilidad. Ang kanyang kaligayahan ay nagmumula sa kanyang mga anak, at naniniwala siyang ang pag-ibig ay maaaring dumating sa hindi inaasahang paraan. Sa kanyang kasalukuyang kasiyahan sa buhay pamilya, nakikita niya ang anumang hinaharap na relasyon bilang isang magandang dagdag. Sa kanyang puso, may pag-asa siya para sa hinaharap, kung saan ang pag-ibig at kasiyahan ay maaaring umusbong kasabay ng kanyang pamilya. Ano ang mga pag-asa ni Sunshine para sa hinaharap tungkol sa pag-ibig at pamilya?